Good afternoon, everyone! <laughs> Andito tayo sa aking garden at tingnan niyo naman ang kanyang bunga. Ayan. Ayan, napabayaan ko sila, guys. Hindi ako nagdidilig. Pero tingnan nyo ang mga binunga ng aking mga tanim. Oh my gosh. Ang ganda, ang dami, lalo na sa ilalim. Ayan, oh. Kaya kunin na natin. Bago tayo maunahan ng mga ano. Pero hindi naman kinakain ito. Tingnan nyo, oh. Ang dami-dami. Ang dami-daming bunga. So, isa lang na ano dito. Ayan, oh, nasira na yan. Ayan, nasira na ito. Isang ano lang ito, isang puno lang ito. Pero tignan nyo, ang dami-dami nila. Oh. Ayan, so dahil nga, ayan, dahil nga organic talaga, walang ano, ayan, oh, kinain yata ito. Ayan, ayan natin kainin yung iba. Makapag-share tayo sa ating mga alaga dito sa bakuran namin. Ayan, so ay, nalaglag. So, ang dami guys, sobrang dami. Ayan, kahit hindi ito naalagaan, pero sobrang dami nilang namunga. Oh, look at that. Sobra dito sa ilalim, ang dami nila dito. Sa sobrang tangkad niya, hindi na kinaya. Tingnan nyo naman, oh. Meron akong nilagay na ganito. So, ganyan siya katangkad. Ganyan siya katangkad, pero umabot pa rin sa, or tingnan nyo, matangkad talaga siya kasi tingnan nyo, oh. Wala na dito. Kung siguro hanggang doon sa taas ito, siguro umakyat pa ito. Kaya tingnan nyo yung haba niya hanggang dito. So, ito, isa lang na, ano yan, tanim yan. Pero sobrang tangkad, as in, sobrang tangkad niya. Hindi ko alam kung talagang ganyan to. Pero siguro nga kasi, binili ko ito sa store. Tapos nilagay ko lang dito sa ano, kasi hindi ako nagpunla. So, kinuha ko lang sa store. Binili ko lang sa store. Ayan, oh, ang dami. Isang tangkay niya, ang dami ng laman. Ayan, oh. Kukunin ko sana yung isang tangkay, pero may dalawang hindi pa hinog. Oh my gosh. Oh. Isang tangkay ito, may dalawa pang natira, hindi pa hinog. Sobra, ang dami-dami. Ay, nalalaglag na sila. Sobrang na ano na, na-overripe. Kasi nga hindi ako nag-harvest. Ngayon ulit ako mag-harvest kasi nakita ko siya.
Oh. Ayan guys, oh. Tignan niyo siya, oh. May hindi dalawang hindi ano, hindi na hinog pero okay lang. Ay. Ah, nalaglag sila. Ayan, doon tayo sa kabila. Ay, meron pa dito. Ay. Ngayon lang ako nakapagtanim ng ganito kadami. Ngayon lang ako nakapag tanim ng ganito na sobrang daming mamunga. Ayan. Oh, di ba? Oh, ito lang sa side na to. Doon tayo pa sa kabila. Ayan, di ba? Sa mga gusto, punta kayo dito. Bigyan ko kayo. Ayan, oh. Di ba? Oh. Ganda. Ang gaganda ng aking kamatis. Oh. Nasa ano na, nasa lupa na sila. Oh, ayan, oh. Oh my. Sobrang ganda mag-harvest. Nakakatuwa mag-harvest pag ganito, di ba? <laughs> Nain. Ayan. So ito, yung mga ito ay ano to? Mustasa. Ayan. Mustasa. So pwedeng, ayan o, pwedeng i-ano, pa-dry ito. Tapos i-ano natin, itanim ulit for next year. Ay, nalaglag. Ayan, oh. Nalaglag ito. Ayan. Ito na yung ating nakuha. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano siya kadami. Oh, laki ng tong lagyanan ko. Ayan, puno siya.